Hello guys! Good evening! At dahil nga wala akong pasok ngayon ay naisipan kong gumawa ng gguduelbeagi. gguduelbeagi Korean herbal, gagawin naming ulam. Ayan. Gagawin kong kimchi. At sisimulan na nga natin ang paggawa. Una ay hugasan natin itong mga gulay. Yan, at nalinisan na natin ang dahon ng sibuyas. Hindi nga, hindi ko pala inubos yung dahon ng sibuyas dahil nga, ano, gagamitin ko pa sa paggawa ng kimchi yan. Pechay, kimchi. Mahal kasi ang dahon ng sibuyas ngayon. Ang taas ng presyo ng mga bilihin ngayon dito sa Korea. Hindi naman tumataas ang bili, ang sahod. Ah, ito nga pala ay isa sa mga ingredients, na, ingredients natin na gagamitin sa paggawa ng gguduelbeagi kimchi. Hugasan lang natin ng mabuti kasi may mayroon tong gamot. Tapos ay i-blender natin kasi paghihiwain natin masyadong matagal. Pwede rin na natin siyang hiwain ng kutsilyo, kaya lang maraming oras ang gugugulin. Mas maganda kasi kung hiwain natin ng pino sa kutsilyo. Ayan nga guys, at nahiwa na natin ang sibuyas. Iniksian ko nga pala ang paghiwa kasi nga baka sumabit sa lalamunan natin. Ay, mali. Este, sa ano pala, sa, sa ngipin pala natin baka sumabit. Ayan. At nagdagdag, naglagay na rin ako ng uh, chili powder. Tatlong sandok lang po yung hinanda natin kasi nga para hindi masyadong maanghang. Pero kung sa tingin nyo ay ano, kung kayo ay gagawa at sa tingin nyo ay ano pa, ka kaunti lang at malabnaw pa yung inyong kimchi, pwede rin kayo magdagdag pa ng ano, chili powder. Depende po sa gusto niyo yan. Hindi, hindi ko na kailangan kung maglagay kung magkano yung, kung ilang grams yung kailangan. Kasi depende naman po sa inyong panlasa yan. Bumili na rin pala ako ng blender na ano, na bawang at blended na luya. Ayan, gagamitin natin para hindi na tayo bum- pag kasi buo yung binili ko, magbe-blender pa ako. Sobrang daming oras ang gugugulin. Gusto ko kasi pag ano, pag ako'y gumagawa ng ulam ay nakahanda na yung mga gagamitin ko. Ayoko nung ano, nung magbe-blend pa ako o kaya magdidikdik pa, ganyan. Kasi di, alam niyo naman ako masyadong busy, ganyan. Ito nga pala yung ano, yung binilender ko na sili kanina.
At yung ano, yung bawang nilagay ko na lang sa malinis na lalagyan para kukunin ko na lang, ilagay ko na lang sa ref para hindi mabulok. Ayan. Ngayon, lalagay na lang natin dito yung mga ingredients. Depende po sa inyong uh, gusto kung gaano, kung gaano karami yung ilalagay nyo. Lagay na rin natin yung luya. Damihan na natin kasi mas masarap yung marami ang luya. Ayan. Ubusin ko na lang kaya. Tapos, ilagay natin yung hinanda natin na sili. Ito nga pala, yung ano, yung, ito yung kulay pink na yan ay, ano po yan? Seomasal, yung bagoong alamang. Fresh po yan na ano, bagoong alamang. Pwede rin naman na hindi yung ano, yung pula na bagoong alamang ilagay nyo. Yung sa akin, sa akin kasi white, kasi wala naman dito sa Korea nung red na ano, bagoong alamang. Kaya white ang nilalagay namin sa kimchi. Mamaya kapag matabang pa yung nilagay na yung, yung sauce, pwede nating, pwede tayo mag-add ng ano, ng patis. Yan. Pwede tayong add ng patis. Tikman muna natin kung ito'y tama na sa panglasa nyo o hindi pa. Ngayon, syempre, kailangan nating maglagay ng betchin. Ayan, betchin. Yan. Kasi pag, pag walang betchin, hindi masarap. Yan. Yan ang kumpletong paggawa ng kimchi. Sa kodulpegi, sa kodulpegi pala, pegi pala, sa kodulpegi, kapag gagawa tayo ng kodulpegi, pwede naman na walang ganito yung, ano bang tawag dito? Squid siya, yung squid. Uh, nakchi, nakchi sa Korea. Pwede namang wala, kaya lang syempre. Kasi kami, taga-probinsya yung, mag, yung magulang ng mister ko. Tapos eh, doon ako tumagal. Tumagal ako ng ilang years doon, mga eight years yata tumagal ako doon. Gumagawa kami ng kodulpegi kimchi. Hindi naman kami naglalagay nito. Natuto lang ako nung nagpasok ako sa company namin. Ayan, lagay na natin to. Ito.
Parang maano pa siya, ma maputla pa yung ano niya, yung sauce niya. Lagyan pa natin ng um, chili powder. Ayan, nag-add pa ta- nag-add pa tayo ng chili powder para pumula yung ating, at saka dapat maging thick yung ating soup, yung ating sauce. Ayan. Ngayon, dahil thick na nga siya, timplahan natin ng betchin. Betchin. Tapos, gamitan natin ng clove. At lamasin natin hanggang sa malanta yung dahon ng sibuyas. Kasi mas masarap kasi pag yung nilamas muna natin ng husto bago natin ilagay yung dahon ng gguduelbeagi. Ayan. Mamaya titikman natin yung matabang pa siya. Pwede pa natin ang lagyan ng patis. Tama na muna kasi mahirap tuma- ang, ang maalat. Ayan nga, at nilalag-, nilalagay ko na yung gguduelbeagi para ihalo natin. At yan na nga po, tapos na yung ating gguduelbeagi kimchi. Ah, hindi ko nga pala nasabi sa inyo na nilagyan ko siya ng sesame seed. Kailangan po pala lagyan ng sesame seed tong uh, gguduelbeagi para masarap siya at malinamnam. Lagyan din po natin sila, siya ng nyusuga. Ayan, para hindi siya mapait. Kasi mapait to.
알겠어요.
Hanggang sa muli. Bye-bye. Salamat sa panonood.